Samantala, tuloy-tuloy ang pagbabalik loob ng mga dating kalaban ng gobyerno at patunay riyan ang muling pagbibigay ng buong suporta ng dating miyembro ng itinuturing legal front ng C P P N P A N D F na Anak Pawis. Alamin natin ang kanilang istorya mula kay Paul Montibon.
Parehong mahigit sa dalawampung taon nang naninilbihan bilang kasapi ng Anak Pawis, sina Aling Lourdes at Aling Aurea nang maisipan ng mga ito na magbalik loob na sa pamahalaan. Sa eksklusibong panayam ng S M N I sa dalawa, ibinahagi ng mga ito ang mapait na kapalaran na kanilang sinapit sa kamay ng makakaliwang organisasyon. Kwento nila ni isang pangako ng grupo tulad ng libreng pabahay at lupa, edukasyon at hanap buhay ay walang natupad. Sa katunayan, ginamit lang daw sila ng Anak Pawis bilang dagdag ingay kontra sa pamahalaan habang naghahasik ng pagkamuhi nito. Ngunit buti na lamang anila sila'y natauhan dahil kung hindi, sila'y umakyat na ng bundok at humawak na ng armas bilang miyembro ng New People's Army.
Muntik na. Eh, kasi pinagpilian kami dalawa niya. Ni Pres ano. Sa madaling salita po, dahil hindi siya pwede malaki. Ako po ay balingkinitan. Balingkinitan po ako. Mabilis, maliksi. Ganyan. Walang imik, kayang pumatay. Ganyan. Yan ang ano nila sa akin. Pero nung sa mga panahon na yun, nung sinabi nila sa akin, parang nagpirpir, ayaw ko. Hindi pwede. Paano na ang mga anak ko?
Kaya naman, nang makakita ng pagkakataon na makabalik sa gobyerno, hindi na sila nagdalawang isip na tumugon rito sa tulong ng Philippine Army Task Force Ugnay sa probinsya ng Cavite.
Masaya na po kasi andito ang mga sundalo na hindi naman po kami pinilit na bumalik o ano po na ganito nga para makabalik na po kami at matiwasay po kasi hindi na kami maka ano pag nakakita kami ng pulis parang ano ka, ganun. Kaya okay na po ngayon dahil sa mga sundalo.
Malaki anila ang kanilang pinagsisisihan dahil sa kahihiyang kanilang idinulot sa kanilang mga pamilya, maging ang pagiging mangmang sa katotohanan sa magagandang programa ng pamahalaan para sa mga katulad nilang mahihirap.
Ang mensahe ko sa pamilya ko talaga, sa pamilya ko, sa mga pamilya ko, sa mga kapatid ko, ang mensahe ko sa kanila, te, nandito na ako, ako'y nagbagong buhay na. Nagbagong buhay na ako, iiwanan ko na po yung mga nakaraan kong sinamahan. Ang sakit ng ulo nyo sa akin nung ako'y nag-aaral ng kolehiyo, na ang sabi nyo, bakit kami pinag, hindi nyo pinag-aral, si Bunso pinag-aral nyo. Anong ginawa ni Bunso? Ayan, hindi nagtatapos.
Pero na-realize ko sa bandang huli dahil mga magulang ko matatanda na. Wish ko na lang sa kanya na nasa taas na sila. Pero sa mga ate ko, proud na po ako, te. Kasi eto, nagbago na po ako.
Sa mga anak ko, wag na kayong, eto na ako pala, nakaano na ako dito sa, ano, nakabalik na ako sa gobyerno at mga kamag-anak ko, sana wag na kayong pumasok pa sa ganitong sitwasyon. Wag na po, wag na kayo talagang pumasok kasi ikakasama lang natin ito.
Samantala, maliban kay Aling Lourdes at Nanay Aurea, may iba pa silang kasamahan na nakapagdesisyon ding talikuran ang kanilang grupo sa ngalan ng kapayapaan at pagbabagong buhay. At iyan nga ang naging sentro sa isinagawang Local Peace Engagement Activity sa General Trias, Cavite, kung saan ipinakita nila kasama ng dalawampu't limang pang dating taga-suporta ng mga teroristang grupong C P P N P A N D F ang kanilang pagkundina at pagtakwil sa mga pananamantala at kasamaan sa pamamagitan ng panunumpa laban dito habang sinusunog ang bandila ng nasabing teroristang grupo. Ayon sa militar, ang nasabing mga dating miyembro ay sangkot sa mga rally at pagkundina sa gobyerno sa iba't ibang isyu gaya ng kahirapan, kawalan ng trabaho o hanap buhay. Sa isa pang panayam, dahil sa sunod-sunod na pagbabalik loob sa gobyerno ng marami sa mga dating kasapi ng teroristang grupo, ang hindi magtatagal ay anilay tuluyan ng mabubura ang komunistang teroristang kilusan na ito sa Pilipinas.
Sa amin, sa Task Force Ugnay, ang aming lugar ay ang Cavite at ang uh, kalahati ng Laguna. Mm. Dito naman sa mga lugar na to, da, ang armadong grupo ay wala na rito. Ngunit ang ating uh, binabantayan ngayon, yung tinatawag nating recruitment, resource generation. Kasi dahil mahina na yung armadong grupo, kailangan nilang kumalap ng mga salapi, kumuha ng mga recruit para buhayin ulit, no? Kaya itong mga grupo ng mga kabataan, dito mga manggagawa, ito yung ating mga ini-engage ngayon dahil ito yung mga pinagmumula ng mga recruit.
Sa ngayon, pinoproseso na ang mga benepisyo mula sa pamahalaan, kabilang na ang regular na trabaho at pagkakaroon ng pagkakakitaan.
Kami nagpapasalamat na sa tulong ng ating local government, uh, itong grupo na ito ay uh, ngayon nasa panig na sila ng ating gobyerno at ang kanilang galing at ang kanilang talino, uh, tinutulong nila sa kanilang community. Hindi na nila kailangan pumunta sa ibang lugar para uh, mag- makahanap ng solusyon sa kanilang mga problema.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, nag-uulat Paul Montibon, S M N I News.